Isang mapagpalang araw po sa ating lahat ng mga minamahal na kapatid. Atin ngayong ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Ang katawan at dugo ng ating Panginoon na ating tinatanggap sa banal na Eukaristiya ay totoong katawan at dugo niya. Para sa mga hindi naniniwala at nananampalataya, ito ay malaking kahibangan, kalokohan. Ngunit para sa atin na naniniwala at nananampalataya, ito ay tunay na katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. At si Kristo mismo ang nagsabi nito. Ang sabi ni Kristo, "Ako ang tinapay na bumaba galing sa langit. Ang sino mang kumain sa tinapay ito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At ang tinapay na ito ay ang aking laman." Ang katawan at dugo ni Kristo na ating tinatanggap sa banal na, na Eukaristiya ay totoong katawan at dugo niya. Kaya palagi tayong pinaalalahanan ni Kristo na hanapin natin ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang sabi ni Kristo, huwag ninyong pagsumikapang kamtan ang pagkaing nasisira, kundi pagsikapan ninyong kamtan ang pagkaing hindi nasisira na nagbibigay buhay. At ang tinapay na ito ay ibibigay ng Anak ng Tao. Ito yung paalala ni Kristo sa atin. Hanapin natin ang tinapay na nagbibigay buhay. At saan natin mahahanap ito, mga minamahal na kapatid? Mahahanap natin ito sa tuwing ipinagdiriwang natin ang banal na Santa Misa, ang banal na Eukaristiya. Doon lang natin matatagpuan ang katawan at dugo ni Kristo. Doon natin matatanggap ang katawan at dugo ni Kristo sa banal na Eukaristiya. Kaya napakahalaga sa tuwing tayo'y nagsisimba na tumanggap tayo sa banal na katawan at dugo ni Kristo.
Dahil ang katawan at dugo ni Kristo ay nagbibigay buhay. Kapag tinatanggap natin ang kanyang katawan at dugo, si Kristo ay mananahan sa atin at tayo ay mananahan kay Kristo. Mga minamahal na kapatid, muli, maligayang kapistahan ng dakilang kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo.